Okay, andito ngayon yung mga uh, kapatid natin, kababayan na atupad dito po sa Dagupan West. Dagupan West eh. Pasalamat tayo dahil ang twenty-four na barangay, ang Dagupan West ay nabigyan tayo ng islat kasama ng laya. Ito, ang mga iba, complete uniform sila. O, maaga po sila, oh. Complete uniform ang ano nila. Ang mga iba, ano na, na divide ito dito sa mga banda rito at banda ron din sa uh, medyo laod, meron din. Ito yung tupad na sinasabi po nila. Tingnan natin ang ibig sabihin ng tupad. Ah, ito yung tupad, oh, yung tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged worker program. Ano to, program po ito ng ano, ng uh, uh, L G U. Galing po ito sa sa Dole. So lahat po ng barangay ng uh, Tabuk, Tabuk ata is twenty-four barangays, apat lang muna ang nabigyan. Ang mga iba, ang mga lalaki doon, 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 doon sa kabila, mga kanal atang binabanatan po nila. Maraming salamat dahil nabigyan po tayo ng ganitong programa. Ano po to, ma'am? Ano pang every one year ba to or every six months? Paano?
Yearly daw, yearly.
Ah, once a year daw. Kasi ang pagkaalam ko, ang ang tupad ay nag, nag-umpisa ito before pandemic kasi dalawang beses na akong ano, napasama sa tupad. <laughs> Kaya naranasan ko na rin. Bali, ay ma'am, ilang days po itong ano nyo?
Sampung araw.
Sampung araw every morning. Ilang oras po?
Dalawang oras.
At dalawang oras. <clears throat> Dalawang oras daw every morning na ten days. <clears throat> Marami sila pero sa kabila kasi sila napunta. Dito lang ako sa sa banda rito napunta pero uh, li, lilibot po tayo. Titingnan natin. <clears throat> Nagkalat po sila, marami po sila. Ang mga iba naka-uniform, ang mga iba hindi. <clears throat> Kasi by group daw yung nabibigyan. Ito, ito yung mga hindi naka-uniform. Ano to, kasali din ito sa tupad. Magandang paglinis po nila ngayon sa dahilang summer. Kaya pagkatapos uulan, ano naman yan. O, tingnan mo yung kanal, oh. Kasi yung kanal nito, lilinisin din ito mamaya. Hanggang doon sa pinakadulo.
Hindi, hindi to magkasya. So ang bigyan, ang bigyan ko lang ng t-shirt yung itong, ito, magkasya sa kanya. Pero mga iba, medyo malalaki na. <laughs> So dalawa lang. Bigyan, bigyan lang natin na ano. Uh, wala, pero parehas lang ito. Oh, sister, oh. Bagay ito sa yung t-shirt na to kasi medyo ano ka, medyo payat ka, eksakto lang kasi medium yan. Ano, ma'am? Ah, sino to, sino to? At meron din isa dito, oh, na magkasya yung t-shirt niya sa kanya. <laughs> Pag natatalikod. Ay, ito, oh. Ay, sister! Sister! Ay, hindi pa pansinin. <laughs> Ito, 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 ito. Magkasya yung t-shirt ito sa'yo. Ayan. <laughs> Kasi yung hindi naka-uniform, mas maganda kasi pag naka-uniform kayo. Ang mga iba kasi, medyo malalaki. Walang size ako na ganyan, yung paro maliliit lang.
Manang kawan sa isa.
<laughs> two, four, six. So ano, ah, bigyan lang kayo ng pangkape na kahit konti lang ano. O pang merinda nyo to mamaya na. <laughs> Bahala na kung paano, kung paano pag ano nyo, pag-distribute niya. Kasi hindi lang naman kayo, lilipat din ako sa kabila na. Oh, magkasya na siguro yung two hundred. Bahala na kayo <laughs> mag ano. <laughs> Ano, eh, ano, bahala na kayo kung i- ano nyo, i-merienda nyo, ano to na. So, ang ginagawa din ng Uncle Art, nagtutupad din siya. Ito yung tupad. <laughs>
Thank you.
Oh, pang merienda nyo to mamaya ha. Okay, thank you. Ay, bahala. <laughs> Okay.
Salamat.
Salamat din.